Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang posibleng pagsasama ni Luka Doncic at Nikola Jokic sa isang kupunan. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong player na posibleng pamalit ng Los Angeles Lakers kay Jarred Vanderbilt. Sa ginanap pala nga po mga katrops na All-Star Game kahapon, ay marami na nga po ang nakapansin sa napakasolidong chemistry ni Luka Doncic at Nikola Jokic bilang parte ng West All-Star. Parati nga po sila nagkukulitang dalawa plus marami rin naman nga pong namangha sa ginawa nilang no dribble fast break kung saan nagpasahan lamang nga po sila ng bola hanggang sa makascore ang kanilang kupunan. Kaya dahil nga po dyan ay hindi na nga po naiwasan pa ng mga fans na umasa na posible silang magkasamang dalawa sa iisang kupunan sa mga susunod na taon. Sa ipinakita pala nga po ni Luka Doncic at Nikola Jokic ay mukhang meron na nga po talaga silang solidong chemistry kung sakali mang magkasama silang dalawa sa isang kupunan. Dahil sa talento nga po nila ay hindi rin naman nga po malabo na makakuha agad sila ng kampyonato kapag naging mag-teammate na sila sa mga susunod na taon. Pero bagamat man nga na po maganda talaga ang chemistry ni Luka Doncic at Nikola Jokic, ay mukhang matagal-tagal pa rin naman nga po ang ating hihintayin bago sila magkaroon ng pagkakataon na magkasama sa isang kupunan. Since pareho rin naman nga po silang itinuturing na franchise player ng Denver Nuggets at Dallas Mavericks at imposible nga po silang bitawan ng kanilang mga kupunan. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong player na posibleng pamalit ng Los Angeles Lakers kay Jarred Vanderbilt. Ayon nga po mga katrop sa pinakahuling inilabas na balita ng isang Lakers insider, as of now nga na po ay merong limang manlalaro ngayon ng Lakers ang may iniindang injury sa kanilang mga pangangatawan na kinabibilangan nila Cam Reddish, LeBron James, Max Christie, Gabe Vincent at si Jarred Vanderbilt. Pero wag naman nga na po mag-alala mga katrops, gayong inaasahan na rin naman nga na po na makakabalik at makakapaglaro pa sila bago magtapos ang regular season at bago pumasok ang playoffs, maliban na lamang kay Jarred Vanderbilt na hindi pa sure kung makakapaglaro muli ngayong season. Kaya suggest nga po ng mga analyst na kailangan nga po talaga ng Lakers na kumuha ng at least ng bagong player na posibleng pumalit sa kanya. At isa nga po sa mga nabanggit na player na maaari nga po nilang kunin sa buyout market ay si Danuel House Junior na kakawave pala nga po sa kanya ng Pistons ng nagdaang linggo. Bali isa rin naman nga na po itong six foot six na forward na kayang bantay ng kahit anumang posisyon sa loob ng court mula point guard hanggang center. At ang maganda pa dyan mga katrops ay reliable na rin naman nga po ang opensa nito, kaya sigurado nga po na mapapakinabangan siya ng Lakers bilang pamalit kay Jarred Vanderbilt.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.